Nakita mo na rin ba ang prutas na ito ? Isang kakaibang uri ng prutas na animo ay duhat at sadyang napakarami palang gamit at mainam na panlunas. Ang prutas na kung tawagin nga ay carandas. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin at alamin ang maraming gamit ng kakaibang prutas na ito na madalas na ring makitang tinatanim dito sa atin sa Pilipinas. Ang halamang prutas na tinatawag ngang carandas. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell. At mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ito ang puno ng Carissa carandas, isang species ng namumulaklak na munting puno sa pamilya nga ng mga Apocynaceae. Nagtataglay ito ng mga berry size na mga prutas na halos kasinlaki nga ng ubas o ng duhat. Ito ay kilala rin sa ilang katawagan katulad ng Bengal Currant, Christ Thorn, Carandas Plum, Coronda o kaya naman ay Karanda. Ang prutas na ito ay mapusyaw na kulay kalimbahin kapag hilaw pa at nagiging kulay lila o itim kung mahinog na, at mayroong lasa na kahawig ng duhat o kaya naman ay ng bignay. Ang prutas ding ito ay karaniwang ginagamit bilang condiments o kaya naman ay sangkap sa paggawa ng Indian pickles. At mabilis din kung tumubo sa kahit anong kondisyon ng panahon. Subalit batid mo ba na hindi lamang ito basta simpleng prutas sapagkat napakarami nitong pwedeng gamit at panlunas. Kaya naman halika at isa-isahin natin ang mga gamit ng prutas na carandas. Ang prutas na ito ay mayaman sa iron, sa vitamin C, vitamin A, calcium at phosphorus. At maging noong unang panahon ay mainam nang ginagamit sa pagpapagaling, lalo na nga sa mga dumaranas ng acidity, mahinang panunaw, sugat at kung anong mga kati-kati sa balat. Gayun din para sa UTI at sa diabetic ulcer.
Ang pinakuluang mga dahon nga nito ay mainam na pamawi sa mayroong lagnat, sakit ng tiyan at sakit ng tenga. Samantalang kung ang ugat naman nito ang inyong pakukuluan, mahusay ito sa mga namamagang kagat ng insekto at ibang infeksyon sa balat. Gamitin lamang itong banlaw o kaya ay panghugas. Ang prutas naman nito ay mayaman sa pectin at maaaring gamiting garnish o alternatibo sa mga cherry kung gumagawa kayo ng cakes. Sa panahon nga ng colonial British sa India, ito ay madalas nilang gawing jelly, jams at mga palaman sa tinapay at ginagawa ring flavor syrup. Maaari mo rin itong i-blender at gawing fruit shake o kaya naman ay juice. Maaari ring ipakain ang prutas na ito upang ma-improve ang kondisyon ng inyong utak. At napakahusay rin para sa ating puso upang mapalakas nito ang ating mga cardiac muscle at upang makaiwas tayo sa mga karamdamang kaugnay sa puso. At ang simple mo lamang pagkonsumo ng prutas na ito ay makatutulong na rin sa iyo upang mapanatiling masigla ang inyong atay. Lalo na nga kung kayo ay parating umiinom ng alak. Isang pag-aaral rin ang nagpatunay na isang mabisang antioxidant ang prutas na ito at mahusay sa ating kidney at bilang pangkalahatan ay mainam na immune system booster. Kaya naman maswerte nga kung meron kang tanim ng puno na ito dahil ngayon ay alam mo na na marami pala itong pwedeng pagkagamitan. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng prutas na ito? Ano ang tawag nito sa inyong lugar?
Nakatikim ka na rin ba ng prutas na tsesa? Saan mo naman maihahambing ang lasa nito? Batid ko na hindi lahat sa inyo ay nais kumain ng prutas na tsesa. Subalit magugulat ka sapagkat nag-uumapaw pala ito sa napakaraming sustansya. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga benepisyo at pakinabang sa tao ng prutas na tsesa. Dahil baka may karamdaman ka ngayon at ito nga ang solusyon na matagal mo nang hinahanap. Canistel, Potiera campechiana o mas kilala nga natin bilang tsesa o egg fruit.
Native ang punong ito o ang prutas na ito sa bansa katulad ng South Mexico, Belize, Guatemala at El Salvador. Ngunit madalas ring itinatanim dito sa atin sa Pilipinas. Ang punong ito ay kadalasan ngang tumataas ng hanggang 10 metro o 33 talampakan at namumunga nga ng malalaki at hugis puso, minsan ay pahaba o pabilog na dilaw na mga bunga kung mahihinog na. Binansagan nga itong egg fruit dahil may lasa itong maaaring maihambing sa hard-boiled egg o nilagang dilaw ng itlog. Matamis ang bunga ng tsesa kung ito ay hinog na at may texture nga ito na minsan ay creamy o powdery. Kadalasang makikitang itinatanim sa probinsya ang punong tsesa. Subalit madalas din ay di nga ito pinapansin kahit na nga nagsusumigaw na ang mga malalaki at madidilaw nitong bunga. Ngunit alam mo ba na napakarami pala nitong sustansyang daladala? Kaya naman halika at isa-isahin natin. Tulad ng lahat ng prutas, marami ring dalang sustansya ang prutas na tsesa, katulad ng vitamin A, niacin, calcium at vitamin C. Kaya naman mainam para sa malusog na puso ang pagkain ng tsesa. Nire-regulate nito ang inyong blood pressure at the same time ay naglilinis ito ng daluyan ng ating dugo. Mainam din ito para sa mayroong mga diabetes. Ang niacinamide o niacin nitong chemical ay pinaniniwalaang mabisa para sa mayroong mga diabetes. Kung kakain ka ng tsesa ay maaaring maging epektibo at gagana ng maayos ang mga iniinom mong gamot para sa diabetes. At batid naman natin na dahil ito ay isang prutas na kulay dilaw, mainam nga ito sa pagpapalinaw ng ating mga mata. Ang beta-carotene nitong dala ay makatutulong na mapababa rin ang tsansa sa pagkakaroon mo ng katarata. Epektibo rin para sa mayroong arthritis ang prutas na ito upang mas mapasigla nga ang galaw ng mga muscle at joints mobility sa ating katawan. At dahil mayaman nga ito sa vitamin A, C at beta-carotene, ang mga nabanggit ay isang mahusay na antioxidants upang mapigilan ang pagkakaroon ng mga cancerous cells sa ating katawan na pinagmumulan ng mga cancer. Kung kayo naman ay hindi mahilig uminom ng gamot kapag nilalagnat, mainam rin ang pagkonsumo ng prutas na ito upang mapabilis na gumaling ang lagnat at ang inyong ubo.
Mainam din para sa mga buto ang prutas na tsesa. Ayon sa ilang pag-aaral, ang prutas na ito ay packed with minerals gaya ng calcium, iron at phosphorus na essential nga para sa produksyon ng red blood cells para sa malusog na bone development. Kung mahilig ka rin kumain ng tsesa ay tiyak na mas mapababa nga nito ang tsansa sa pagkakaroon mo ng Alzheimer's disease sa inyong pagtanda. Maaari mong kainin ng fresh ang tsesa, gawing jam, gawing shake, at gawing ice cream upang ma-enjoy nyo ito habang kinakain. Ngayon, nais mo na rin bang kumain ng prutas na tsesa? Ano ang tawag nito sa inyong probinsya? Nakatikim ka na rin ba? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.